Ano? Anong sabi mo? Titigil ka na sa pagbablog? Titigil ka na sa pagiging isang content creator? Bakit? Bakit ka titigil? Sa dami mo ng pinagdaan ng hirap at nalusutan mo yon. Tapos ngayon, monetize ka na. Kung kailan ka pa naman monetize, tsaka ka pa hihinto? Wag, wag mong gawin yan. Kung napapagod ka, magpahinga ka. Pahinga lang ha, pero huwag kang susuko. Kasi once na sumuko ka, mababaliwala lahat ng mga pinaghirapan mo. Kaya kung ako sa'yo, magpapahinga na lang ako at pag naging okay na, saka ko ulit idediretso ang pagiging isang content creator ko. Yan ang maiipayo ko sa'yo, huwag kang titigil dahil ang isipin mo yung mga pinaghirapan mo. Laban lang, girl. Huwag kang susuko. Yung iba nga dyan, nagkakangkumahog sa kaka-upload ng kanilang mga video para lamang sila ay ma-monetize. Tapos nang ma-monetize ka naman, tsaka ka pa susuko. Sayang naman lahat ng mga pinaghirapan mo. Kaya kung ako sa'yo, magpahinga ka na lang at kapag naging okay na, tsaka ka ulit magdiretso. Diba? Huwag kang susuko at diretso mo lang yan. Lahat naman tayo mga kalalabs ko, dumadaan tayo sa hirap bago natin mak ang minimithi nating tagumpay. Kaya nang makamit natin ang tagumpay natin, tayo ng content monetization, nung ma-invite tayo, saka pa tayo tatamarin at uh, iniisip natin, buti pang huminto. Ang nakakaiwas sa stress. Huwag na huwag niyong gagawin yun mga kalalabs ko. Kung nahihirapan kayo, magpahinga lang. Pero huwag susuko, pahinga lang. At kapag naging okay na, yung nakapagpahinga ka na, yung hindi ka na nai-stress, tsaka mo ulit ipagpatuloy ang mga nasimulan mo. Hindi talaga ako marunong magkilay. <laughs> Hmm, diba?
Simplihan lang natin. Simpleng makeup lang. Ayan. Lipstick, tapos meron tayong konting pakilay, eyebrow, ganyan. <laughs> Yan ang make-up. Ito, simple lang tong lipstick na to, tsaka mumurahin, pero maganda sa lips. Aloe vera, diba? Tapos, ito lang, hindi tayong magpa-etching-etching pa, kataman ng powder. <laughs> Bye-bye!